Kasabay ng monitoring sa mga pinsalang naiwan ni Bagyong Kristine ay ang pagsusuri din sa mga kabahayan na maaaring irekomenda para sa Pambansang Pabahay ng Pangulo Program sa lungsod ng Cauayan. Sa naging panayam ng I F M News Team kay Cauayan City Mayor Honorable Cesar Jaycee Dy Junior, isa ito sa mga programang kanilang isinusulong upang matulungan ang mga residenteng madalas na maging biktima ng pagbaha tuwing panahon ng sakuna at ang mga residenteng naninirahan sa lugar na hindi naligtas. Aniya, ang mga residenteng ito ay prioridad na makakuha ng unit sa pambansang pabahay upang sa ganon ay mas maging ligtas sila tuwing panahon ng sakuna. Ang isasagawang or isinagawang pag or isinasa, isasagawang monitoring ngayon ay isa sa mga magiging assessment ng pamahalaang panlungsod ng Cauayan upang masuri kung sino nga ba ang mga residente na kanilang uh, aalukan ng uh, paglilipatan ng tahanan sa pambansang pabahay.
For now, uh, kinukuha namin yung uh, data gathering ng uh, mga pamilya na affected, uh, puroks, barangays na affected. Isa po sa mga pwedeng uh, ating uh, mabigyan o maasistan na makakuha nung uh, sa Pambansang Pabahay Program na binigay ng Presidente Bongbong Marcos. Kasi sila po ang uh, prioridad na pwedeng makakuha yung mga nasasalanta lagi at uh, mga sa delikado ang mga bahay. So uh, this will definitely one of the assessment for them na mabigyan po natin sila ng prioridad na makakuha dito sa Pambansang Pabahay. Yung uh, property kasi nila, yung situation ng area nila, matagal na po namin, nung panahon pa lang po nung ni, for, ni former Mayor Bernard, sinabihan na po namin sila na yung pwesto po ng bahay nila ay hindi na po talaga proper na magkaroon ng bahay.
Mm.
So uh, kasi sila po talaga yung pag umangat lang ang onti ang uh, Cagayan River ay natatamaan po, po sila. Kaya nga po ito yung magiging uh, sitwasyon ng programa natin, naaalukan po natin sila ng paglilipatan sa Pambansang Pabahay Program para hindi na po taon-taon o every time na meron pong ganitong sakuna na tataas ang tubig, ay lagi na lang po nilang kailangan lumikas.
Mm. Hmm, mm. Mm.
At least doon po sa Pambansang Pabahay Program, hindi na po sila makakaranas ng ganitong klaseng uh, mga sakuna kasi uh, yung bibigay po, makukuha po nila doon ay uh, condo type unit na pataas pa at ang area ay hindi po na babaha.
Mm.
Yan ang naging pahayag ni Cauayan City Mayor Honorable Cesar Jaycee Dy Junior